Si Maine Mendoza o Yaya Dub, meron siyang McDo na franchise na worth sixty million pesos. Paano niya nagawa yon? Paano sila nagmay-ari noon? Ano kayang one skill na meron si Maine na hindi natin alam kaya siya ay naging successful? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hi there, my name is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Alam nyo ba, ito si Maine Mendoza, nagsimulang sumikat paggawa lang ng mga Dubsmash video. Di ba? Mga Dubsmash. <laughs> Ngayon, isa na siyang big time na artista, influencer at may milyon-milyon na taga-subaybay. May sarili na siyang bahay, sasakyan, sariling negosyo. Ay nako, talagang mapapasana all ka. Pero pwede tayong magtanong, ano kaya ang sikreto? At magkano na kanya ang kanyang kinikita ngayon? Yan ang ituturo ko sa inyo sa dulo ng video na ito. Alam nyo, si Maine ay simpleng ano lang talaga. Masabihin natin, hindi naman siya talagang extraordinary, di ba? Napakasimple po niya. She was raised in a decent family na mga negosyante. Even before showbiz, ang family po niya ay may gasoline station na. Nakapagtapos siya ng pag-aaral sa De La Salle College sa Saint Benilde ng kurso ng Culinary Arts. Masabi natin talaga na medyo nakaka-L L po sila. Noong early twenty fifteen, nagsimula na po sa mag-post si Maine sa kanyang tinatawag na Dubsmash account ng kanyang mga impersonation, like yung kay Miss Kris Aquino na nakakatuwa.
Darla, eat na. <laughs>
He said na mabubuntis ako kay Coco Martin at magkakaanak kaming babae. Hindi nangyari. So,
And it gained millions of views overnight.
Yung McDonald's franchise po, wala po akong ambag doon. So, pera po yun ng parents ko.
Ah.
Yes. So, iba kasi parang yung ibang mga supporters na who they turned back against me, parang iniisip nila na, ako hindi naman sa amin, wala naman kayong ganito, ganyan. So, ngayon ko lang din nasabi, Mama Kos.
Oh. So, yung next franchise ng McDo, iyon na yun.
Feeling ko, nakapangalan po sa amin magkakapatid yun kasi. Pero pera ng parents ko, kasi parang sila, gusto nila na meron kaming lahat na magkakapatid.
As, nakakaloka. <laughs>
Dito na nagsimulang makapasok po si Maine. At the same year, napansin po siya sa Eat Bulaga at doon na po pinanganak ang Yaya Dub.
I would like to introduce to you my Yaya, Yaya Dub.
Opo.
Yeah. With or without makeup? Yeah. Oh my God, thank you so much.
At sino po sa inyo ang mga naging follower po ni Alden at saka ni Yaya Dub? Type na lang AlDub in the comment section. Kasama na rin po ako. At ito ang naging tulay po nila to become successful T V hosts and T V personalities. Ngayon naman, si Maine ay isa sa pinakasikat na personalidad na sa bansa. So ano kaya ang kanyang sikreto? Eto na, eto na. Number one, her talent.
Oh, I'm so sorry. Oh, my family. My family. Oh my God.
Her talent and her strength. Alam mo, sa totoo lang, napaka-talented po niya, lalo na pag gumagawa siya ng Dubsmash. In reality, kung makikita mo, kakausap mo siya, nakita ko na rin yan personally. Parang normal girl lang siya, tahimik lang siya, pero lumalabas ang kanyang ibang personality and halimaw pag nag-Dubsmash na. Wala nang hiya-hiya. <laughs> Talagang grabe. So, anong ginawa niya? Ginamit po kanya kanyang strength and talent in order for her to entertain others. Number two, creativity. Diba? Napapagawa niya parang original and unique yung kanyang pagka-portray ng mga Dubsmash. Number three, nung siya po ay sumikat, tinanggap na niya yung mga offers which made her who she is today. Ano ulit? Number one, ang kanyang talent at ang kanyang strength. Number two, creativity. And number three, sinakyan niya yung wave. Alam niyo, pag ginamit din po natin, ano ba yung iyong talent? Ano ba yung iyong gifting? Ano ba yung creativity? Just need to be creative at what you're doing at the same time, sakyan mo lang yung wave. Ako, maniwala ka, kaya rin natin gayahin. But here's the truth. Hindi lahat ng tao ay ganun ka-creative. Hindi lahat ng tao ay ganun ka-talented. Do you agree? Maraming taong nangangarap na maging katulad niya, pero marami ring tao ang sumusuko. But this doesn't have to be the case. Bakit? This is where I can come in. Hi there, my name again is Chinkee Tan, ang iyong pambansang wealth coach. Bago pa sumikat si Yaya Dub sa Dubsmash, matagal na po ako nag-upload ng mga videos at I teach people about personal finance. I dedicated my life in teaching people on how to become wealthy and debt-free. Alam mo, nung ako ay lumalaki, I've learned one of the hardest lessons in life, na mahirap po na maging mahirap. Iba ang tingin sa'yo ng tao pag wala kang pera. Do you agree? Type agree sa comment section. That's the reason why ako po ay natuto na magbenta and I mastered the art of selling. And then I reached my first million when I was in my twenties. So yun yung ginawa ko. I know my strength. Ang strength ko talaga ay pagbebenta. And number two, I became creative at what I'm doing. And right now, I'm reinventing. Now, ano po nangyari? Because of the things that I've learned, I'm living the life that I've always wanted. May sarili na akong tahanan, may sarili na akong kinikita, kahit tulog po ako, kumikita po ako. In other words, malayo na po ang aking narating. Since naabot ko na yung personal na pangarap ko, and that's the reason why I know for a fact na maraming tao na katulad ko, nag-struggle before, and that's the reason why I want to do the same for you. Kaya ako ay nagsha-shout out sa mga tao na gustong magnegosyo, gustong magbenta, mag-side hustle, may creative mind ka, o isang professional ka na gusto mo talagang kumarir na at lumipat na sa pagnenegosyo. Let's not wait for the opportunity to pass you by. Huwag ka na maghintay. Grab the opportunity. Mag-umpisa ka ng sarili mo.
Eh Chinkee, eh, hindi ko naman alam kung paano ko mag-umpisa. May maganda akong balita. I'm inviting you to a two-day webinar. Two days po na webinar on how to build a successful brand and business from scratch. Kung ikaw wala kang kaalam-alam, tutulungan kita kung paano mag-umpisa. Pero Chinkee, may babayaran ba ako dyan? To be honest, itong two-day session na ito, ang value po nito is worth at least two thousand pesos. Pero dahil you've shown commitment at tinapos mo ito hanggang dulo, I'm going to give this two-day webinar absolutely for free. All you have to do is mag-register ka sa links na sa description, nasa pin, nasa comment sa baba. But you have to do this quick. Bakit? For only five hundred slots lang to. And it's filling fast. So you have to register and hurry right now. Kung napapanood pang video na ito, ibig sabihin active pa yung link. Malay mo, ito na hinihintay mo na maging katulad ni Yaya Dub at kumita rin ng milyon. So if you're interested, click the link below or just type "go ako" sa comment section.